Baguhin ang iyong buhay sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga aral ng isang retiradong Navy SEAL Admiral. Sa araw na ito, ihatid natin ang buod ng aklat na Make Your Bed ni William H. McRaven. Minsan, ang pinakasimpleng mga bagay ay maaaring maging pinaka-epektibo. At iyon ang tungkol sa mga blink na ito. Maaaring mukhang halata, ngunit kahit isang bagay na kasing liit ng pag-aayos ng iyong kama sa umaga, tuwing umaga, ay maaaring makaapekto ng malaki sa iyong kalidad ng buhay. Bilang Navy SEAL, nakipaglaban si William H. McRaven sa Afghanistan at Iraq. Habang naroon, at sa panahon ng kanyang mga taon ng pagsasanay, bago pa man, nakolekta niya ang isang kahanga-hangang hanay ng mga aralin sa buhay. Mula sa pangangailangan ng pagtanggap ng kabiguan at ang kahalagahan ng hindi kailanman, kailanman pagsuko, ang payo ni Admiral McRaven ay siguradong magbibigay inspirasyon. Sa mga blink na ito, matututo ka. Bakit hindi mo dapat, sa anumang sitwasyon, husgahan ang isang libro sa pabalat nito? Kung ano ang isang cookie ng asukal, at kung bakit hindi ito kasing ganda ng tunog, at kung paano nailigtas ng simpleng pagkilos ng pagkanta ang karera ng militar ng kanyang kasama. Pangunahing ideya isa. Simulan ang araw ng tama sa pamamagitan ng pag-aayos ng iyong kama, at huwag maliitin ang kahalagahan ng isang kasamahan sa koponan. Kung napanood mo na ang isang pelikula kung saan ang mga batang sundalo ay nahihirapan sa bootcamp, maaaring napansin mo ang kanilang mga bunk bed at kung gaano kaayos at kalinisan ang mga ito. Ito ay maaaring mukhang maliit at hindi gaanong mahalagang detalye, ngunit ang isang gawang kama ay maaaring makapagsimula ng iyong araw sa tamang paa. Ang may akda at ang kanyang mga kapwa kadete ay tinuruan ng wastong paraan ng paggawa ng higaan sa Coronado, California, bilang bahagi ng pangunahing pagsasanay para sa pagiging miyembro ng U S SEAL Team. At natutunan din nila kung kailan aayusin ang kanilang higaan, unang bagay pagkatapos magising. Kung ang isang tao ay hindi sumunod sa code sa paggawa ng kama, gagawin nila ang ritual na sugar cookie, na kinabibilangan ng pagsisid sa karagatang Pasipiko at pagkatapos ay agad na gumulong sa mainit na buhangin sa dalampasigan. Ngayon, maaaring iniisip mo, ano ang malaking bagay sa pag-aayos ng iyong kama? Well, maaaring ito ay isang madaling gawain, ngunit ang pagtupad sa anumang gawain sa umaga ay ang pinakamahusay at pinakaproduktibong paraan upang simulan ang iyong araw. Pinapaikot nito ang bola, kumbaga, sa pamamagitan ng pagtatapos ng isang trabaho, mas madali mong simulan ang pagsuri sa iba pang mga gawain sa iyong listahan. At bago mo malaman ito, magiging mahusay at produktibo ka, lahat salamat sa pag-aayos ng iyong kama. Ang isa pang aral sa buhay mula sa militar ay ang kahalagahan ng mga kasamahan sa iyong buhay. Natutunan ito ng may akda sa mahirap na paraan pagkatapos ng isang malapit na nakamamatay na parachute jump.
Bumagsak sa himpapawid, si McRaven ay natamaan ng isa pang jumper's parachute, na naging sanhi ng kanyang sariling parachute na nabuhol sa kanyang binti. Ang lakas ng pag-deploy ng kanyang parachute ay nabasag ang kanyang pelvis at napunit ang kanyang mga kalamnan sa tiyan mula sa buto. Sa mga buwan ng kanyang paggaling, nalaman ng may akda kung gaano kahalaga na magkaroon ng taong tutulong sa iyo na magpatuloy. Kung hindi dahil sa kanyang asawang si Georgian, malamang na sumuko si McRaven sa depresyon at awa sa sarili. Ang bawat tao ay nakakaranas ng isang oras sa buhay na kailangan niya ng suporta ng isang taong naniniwala sa kanya. Hindi mo magagawa ang buhay ng mag-isa. Pangunahing ideya dalawa. Huwag husgahan ang isang libro sa pamamagitan ng pabalat nito at huwag asahan na magiging patas ang buhay. Nagulat ka ba sa isang tao? Marahil sa una ay inakala mo na ang tao ay mapurol at boring, ngunit sa huli ay naging matalik na kaibigan. Ang aral dito ay huwag kailanman magkamali na husgahan ang isang tao sa pamamagitan ng anumang bagay maliban sa kanilang puso. Totoo rin ang kabaligtaran na senaryo. Maaari mong isipin na ang isang estranghero ay isang bagay na hindi sila, kaya bago ka magtiwala sa kanila, tanungin ang iyong sarili, ano ba talaga ang alam ko tungkol sa taong ito? Noong si McRaven ay nasa kolehiyo at isinasaalang-alang ang kanyang hinaharap bilang isang Navy SEAL, bumisita siya sa isang recruitment center upang matuto ng higit pa. Habang naroon siya, napansin niya si Tom Norris, isang maliit, kalbo at mukhang mahinang lalaki. Siya ay mukhang eksaktong kabaligtaran ng isang badass SEAL team veteran. Gayunpaman, iyon mismo ang Lieutenant Tom Norris, isang bayani ng digmaan na binaril sa Vietnam habang itinaya ang kanyang buhay upang iligtas ang iba. Nakipaglaban si Norris sa masakit na mga pinsala at nakakapagod na paggaling upang magpatuloy sa paglilingkod sa kanyang bansa bilang miyembro ng Hostage Rescue Team ng F B I. Dinadala tayo nito sa isa pang mahalagang aral, na hindi mo dapat asahan na ang buhay ay patas at makatwiran. Nakaharap si McRaven ng maraming sugar cookies sa panahon ng kanyang pagsasanay sa SEAL, sumisid sa mga alon ng Pasipiko, at pagkatapos ay lumiligid sa buhangin. Ang parusang ito ay ipinataw kahit na hindi siya lumabag sa mga panuntunan sa pagsasanay ng SEAL, na maaaring magmukhang hindi patas at hindi makatwiran ang buhay. Ngunit pagkatapos mong gumugol ng sapat na oras sa pagtakbo sa paligid na may buhangin sa bawat pulgada ng iyong katawan, natanggap mo na ang buhay ay hindi patas at walang saysay na labanan ang katotohanang ito. Ang katawa-tawang bagay na gagawin ay ang pag-aksaya ng oras sa pamamagitan ng pagtanggi na tanggapin ang mga hamon ng buhay. Sa halip, kailangan mong kunin ang iyong sarili at magmartsa pasulong. Pangunahing ideya tatlo. Matuto mula sa iyong mga kabiguan at huwag matakot na makipagsapalaran. Walang gustong marinig ang salitang kabiguan.
Ito ay puno ng negativity, isang bagay na gustong iwasan ng lahat. Ngunit sa tamang pananaw, ang kabiguan ay maaaring gamitin bilang isang kalamangan. Minsan, hindi maiwasan ang pagkabigo. At kahit na maaari itong magdulot ng sakit at pagdurusa, hindi ito nangangahulugan na dapat nating hayaan itong madaig tayo. Sa halip, magagamit natin ito para maging mas matatag tayo at mas determinado. Habang nagsasanay kasama ang Basic Underwater Demolition SEAL Teams, ang may akda ay bahagi ng isang swim team na patuloy na nagtatapos sa huling pwesto. Nangangahulugan ito na napapailalim sila sa isa pang kinatatakutang ritual ng Navy SEAL, ang circus. Maalamat sa mga miyembro ng SEAL, ang The Circus ay isang mabigat na pagsubok sa pagtitiis na kilala na nagpapahuli sa maraming kadete at huminto sa pagsasanay sa SEAL. Ang circus ay isang nakakapagod na pagsubok para sa McRaven, ngunit ito ay nagtrabaho, pagpapabuti ng mga resulta ng kanyang koponan sa paglangoy. At nang dumating ang oras para sa pagsusulit sa pagtatapos, na nagtatampok ng paglangoy na mas mahirap kaysa sa anumang naranasan nila noon, natapos muna sila. Ang kanilang nakaraang kabiguan ay naging mas malakas sa kanila kaysa sa iba pang mga kadete. Bahagi ng pagkatuto mula sa kabiguan ay ang pagpayag na kumuha ng mga pagkakataon. Dahil, upang manalo ng malaki, kailangan mong kumuha ng malaking panganib. Bagamat may kasiyahan ang kaginhawahan, may tiyak na kasiyahan sa pagkuha ng mga panganib. At kung hahayaan mong kontrolin ng iyong mga pagkabalisa at takot ang lahat ng iyong mga desisyon, hindi ka makakarating ng napakalayo. Noong dalawang libo at apat, naharap si McRaven sa isang mahirap na sitwasyon. Mayroong isang compound ng kaaway sa Iraq na may hawak na tatlong hostage, at ang intel ay malapit ng kumilos ang kaaway, ang kanilang mga bihag. Ang kanyang pinakamahusay na pagkakataon na palayain ang mga hostage ay nangangailangan ng isang mapanganib na pagsalakay sa araw sa compound. Siyempre, hindi ito perpekto. Lalabas sila sa liwanag ng araw, at ang compound ay halos hindi sapat upang ma-accommodate ang tatlong helicopter na kailangan ng team. Ito ay mapanganib, ngunit si McRaven ay nagbigay ng mga utos na isagawa ang misyon. Kinailangan nilang isantabi ang kanilang mga takot sa pagkabigo at kamatayan, ngunit ito ay isang tagumpay, ang mga hostage ay nailigtas. Pangunahing ideya apat. Maging matapang upang patuloy na ituloy ang iyong mga layunin, at kapag ang buhay ay naging mahirap, maging ang pinakamahusay na magagawa mo. Ang buhay ay maaaring maghagis ng maraming hamon sa iyong paraan. Maaari kang makaharap ng mga maton o maling kaibigan. O, kung ikaw ay isang Navy SEAL, maaaring nasa pagitan mo ang tubig na pinamumugaran ng pating at kung ano ang gusto mong magawa. Maaaring dumating ang panahon na mas madaling umiwas sa halip na harapin ang hamon, ngunit ito ay isang pagkakamali. Lahat ay may mga takot.
Hindi mo sila hahayaang humarang sa iyong daan. Maging matapang at manatiling determinado upang maabot ang iyong mga layunin. Mayroong hindi mabilang na mga takot na madaig upang makasali sa hanay ng mga Navy SEAL. Isang gabi, si McRaven at ang kanyang kasosyo sa paglangoy ay kailangang lumangoy ng apat na milya sa dilim, na maaaring maging sapat na nakakatakot sa sarili nito. Ngunit ngayong gabi, may mga ulat na lumalangoy sila kasama ang mga hammerhead shark, leopard shark, at maging ang pinaka-agresibo at kinatatakutan sa lahat, ang malalaking white shark. Gayunpaman, hindi maaaring hayaan ni McRaven na pigilan siya ng takot sa mga pating na kumpletuhin ang kanyang pagsasanay sa SEAL, kaya ginamit niya ang layuning ito upang palakasin ang kanyang tapang at magpatuloy. Ang lakas ng loob din ang kailangan upang magtiyaga sa harap ng trahedya at pinakamasamang sandali sa buhay. Sa ganitong mga sandali, kailangan nating isulong ang ating pinakamahusay na sarili. Ang mga panahon ng kadiliman ay tiyak na sasapit sa bawat isa sa atin sa tamang oras o iba pa. Maaaring mamatay ang isang kaibigan, miyembro ng pamilya, o mahal sa buhay, o maaaring kailanganin mong labanan ang isang sakit na kumukuha ng lahat ng iyong lakas. Bagamat napakahirap, ang mga panahong ito ay nangangailangan na harapin mo ang hamon. Nakita ni McRaven ang napakaraming tao na namatay sa labanan. Ito ang palaging pinakamahirap at pinakamalungkot sa mga oras, ngunit ito rin ang mga oras na labis siyang humanga sa tibay at katatagan na ipinakita ng mga tao. Matapos mamatay ang isang Navy Special Operator sa Iraq, ang kanyang kambal na kapatid ay naroon upang tumayong matangkad at mag-alok ng balikat upang umiyak para sa nagdadalamhating mga kaibigan at pamilya. Ito ay isang nakasisiglang bagay na masaksihan. Gusto raw niyang ipagmalaki ang kanyang kambal na kapatid. Pangunahing ideya lima. Maging matatag para sa iba at huwag sumuko. Pamilyar ba ito? Nasa dulo ka na ng iyong lubid, handa nang itigil ito, at pagkatapos ay kausapin mo ang isang kaibigan na nag-aalok ng bagong pananaw at nagbibigay sa iyo ng pangalawang hangin na iyon. Ito ang mga sandali na nagpapakita kung gaano kalaki ang magagawa ng isang tao. Dapat tayong lahat ay magsikap na maging isang taong maaaring magtanim ng pag-asa sa iba at manguna sa kanila sa buhay. Kahit nakakaunti ang alam mo tungkol sa Navy SEALs, maaaring narinig mo na ang Hell Week, isang pitong araw na pagsubok sa pagtitiis na kadalasang nagsisilbing punto kung saan ang mga kadete ay maaaring makapasok o huminto. Sa isang punto, ang mga trainees ay kailangang magpalipas ng isang gabi na nakaupo, na natatakpan ng malamig na putik. Noong Craven's Hell Week, isa sa mga kadete ang tumayo at naglakad palayo, handang huminto. Ngunit pagkatapos ay nagsimulang kumanta ang isa sa iba pang mga lalaki, at pagkatapos ay sumama ang pangalawa at pangatlo.
Hindi nagtagal, lahat sila ay kumanta. Nagsimula ito sa isang lalaki, ngunit sapat na yon para mapabalikwas ang kadete na yon at muling sumama sa grupo ng may panibagong pag-asa. Dinadala tayo nito sa huling aralin, huwag sumuko. Ang buhay ay maganda, kahit na sa mga oras na ito ay isang masakit na gulo. Tandaan, ang mga masasayang sandali ay imposible kung wala ang mga masasama. Kaya kapag mahirap ang panahon, huwag kang maawa sa iyong sarili o sisihin ang iba. Ang buhay ay kung ano ang gagawin mo dito, at ito ay magiging kasing ganda ng pagsisikap na iyong inilagay dito. At kung wala kang ibibigay, magsisisi ka lang. Sa Afghanistan, isang sundalo na nagngangalang Adam Bates ang nasugatan ng husto ng isang landmine. Nang bisitahin siya ni McRaven sa ospital, si Bates ay natatakpan ng mga paso, naglabas-masok ang mga tubo sa kanya. Hindi lang iyon, nawalan siya ng dalawang paa. Gayunpaman, gumamit si Bates ng sign language para ipahiwatig na ayos lang siya. Ito ang uri ng tugon na ipinagmamalaki ni McRaven na makita sa mga sundalo. Kaya't kadalasan ay naharap sila sa kahirapan, ngunit tumatangging sumuko sa awa sa sarili. Natututo ang isang SEAL na huwag sumuko. At kung mahahanap ni Adam Bates kung ano ang kinakailangan upang magpatuloy, tiyak na magagawa mo rin. Panghuling buod. Ang pangunahing mensahe sa aklat na ito. Hindi alintana kung sino ka man, may mahahalagang aral sa buhay na matutunan mula sa isang veterano ng U S Navy SEALs. Ang SEAL ay isang taong dumaan sa pinakamatinding pagsubok at paghihirap, na naharap sa kanilang pinakamatinding takot at lumakas mula sa paggawa nito, na nawalan ng mga kaibigan, at nakasaksi ng mga gawa ng kabayanihan na mababasa lamang ng iba. Mula sa mga karanasang ito ay nagmumula ang isang natatanging pananaw sa buhay at kung ano ang kinakailangan upang masulit ito.